Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang.
Yo, yo, what's up mga kabutingting? Yan na, magandang magandang umaga sa ating lahat mga kabutingting. Yan na, mayroon tayong home service ngayon. Dahil to, sinundo na tayo kaway-kaway sa labas. Yan. Ay, hindi sana ako lalabas talaga ngayon mga kabutingting. Kaso eh, sinundo, hindi pa ako nakaligo. Hindi pa nakapaghilamos. So, samahan nyo ako doon mga kabutingting sa kanila. Yan lang yun sa mga isang oras siguro ang biyahe. So tara! Yan, habang tayo ay nagbibiyahe patungong pag-home servicean natin mga kabutingting. Yan, mega mega love shout out sa lahat ng aking mga silent viewers at organic viewers at ganun din sa bagong mapadpad dito sa aking munting channel. Yan, mega mega love shout out sa inyong lahat at ako po ay taos pusong nagpapasalamat. Yan, sana ay hindi kayo magsawa sa aking mga upload na video. Yan, mega mega love shout out kay Sir Alfredo Domingo ng Malabon City, Renato Aban ng Pasig City, Roy ng Pasig City, Clodomir Santos ng Pasig City, Willie Canlas ng Palatiw, Pasig City, Edgardo Dato Jr. Talavera ng Bataan, John Santiano ng Quezon City, Igay Ilupre ng Quezon City, Florindo Isidro ng Marikina City, Joey Dulce ng Taytay Rizal at sa kanyang anak na si G. Dulce at ganoon din sa kanyang asawa na si Ma'am Josephine. Yan, mega love shout out po sa inyo po. At mega love shout out din kay Sir Gani Pitilia ng North Caloocan, Saldi Bertis Mabilangan ng North Caloocan, Darmen, Mr. Alba, Realidad Miao, Yek Vlogs, Rodel Espiritu, Robert Mandap ng Caloocan, Roel Ambas ng Batasan, Quezon City, Charlie Cantar ng Tanza, Cavite, Joe Ryan Santos, Edelberto Espidilion, John Diamante, Bitong Madridejos or Disney Madridejos ng Mati Davao Oriental, Randy Trinidad ng Dumingag, Zamboanga del Sur, Ferdinand Lopez at sa kanyang asawa na si Ma'am Marivic Abadilla Lopez at sa kanilang dalawang anak na si Sian Jik Lopez at si Liam Oxy Lopez. Yan, mega love shout out sa Lopez family. At mega love shout out din kay Sir Michael Lucano Jr. at sa kanyang asawa na si Ma'am Malin Lucano ng Borongan City, Tony Cabus ng Indang Cavite, Ray Francisco ng Sison Pangasinan, Nonoy Balis ng Tanza Cavite, Wilmore Dichoso ng Bicol Sorsogon, Alex Paruni ng Camarines Sur, Manny Cabadin ng Parañaque City, Edgar Macam, Enrique Bungais, Hermes Suarez ng Sapang Bato, Angeles City, Danilo Mulano ng Pasig City, Danilo Cruz, Bin Cabatas ng Dasmariñas, Cavite, Francis Milorin ng Surusuro, Maasin City, Teodoro Caingcoy ng Maasin City, Joldrens Valeros ng Guadalupe, Maasin City, Donato Matias ng Malibay, Pasay City, Roberto Tebaharis ng Pasay City, Papa Pids ng Antipolo City, Jeffrey Castro, Janjan Labnutin ng Pandi, Bulacan, Aniceto Quintao Mandaluyong ng Metro Manila, RC Jimenez ng Alicia Bohol, Ariel Labasan ng Nueva Ecija, Benji Salen, Dulcissimo Montesor Jr., Freddy Petero ng Rosario, La Union, Ventura Sabiliano, Jumid Dumalag ng Baybay Leyte, Eli Abadilla ng San Pedro, Laguna, Rolando Pacabis ng Ormoc City, Rolando Gumangan, Rolando Guevara, Rolando Nueva, Jomare Espinosa, Heidi Aquito, G. Montañez, Ray Maglalang ng Tondo, Manila, Ricky Magkaling ng Guagua, Pampanga, Rinaldo Nodo, Rinaldo Obidosa, Emil Caiga, Emil Castillo, Buhay Watchman, Eds Pacheco, Eliseo Yupo, Eddie Adaya, Wilfred Emitorio, DIY Repair ng Antipolo City, Jimmy Completo, Ray Dison, Louis Batinsila ng Taguig City, Barry Manulo, Renato Diaz ng Bayanan Muntinlupa City, Joel Antonio, Tristan Osison, Joselito Larissa, John Duites ng Dasmariñas, Cavite, Leonardo Jr. Hormigos, Arthur Prepos, Vicente Anabo, John Carlo Taon, Albert Lonsano ng Camarines Sur, Eli Pagdunsulan ng Lucena City, Alfredo Quiambao, Jaime Samoy, Perde Ronquillo, Michael Eusebio, Adrian, Leo Pagaduan ng Nueva Ecija, Richard Loy, Guido Prido Solamulo, Romeo Maristela, Arturo Maniego ng San Pablo Isabela, Jason Pasco, Jopelms, Steve Abogado ng Olongapo City, Virgilio Torsino ng San Miguel, Bulacan, Victor Castaritas, John Cinco ng Navotas City, Alex Concepcion, John John Iglesirio, Ray Abdurasid ng Jolo, Armando Reyes ng Quiyot, Cebu City, Carlos Kasugay ng San Fernando, La Union City, Ma Cristina Ambi or Elmo, Rene Salimbot, Joseph Joseph de la Cruz, Roger Sumagang ng Davao, Remigio Junior Onciano, Roger Inestro, Alistair A. Almendras ng Cebu City, Joseph Lara, Anastasio Certisa, Romel de Guzman ng Imus, Cavite, William Pulvera, Tony Adarme ng Cabagan, Isabela, Dato Asim ng Cotabato, Alex Sabordo ng Valenzuela City, Dalandanan, Maynard Agron, Rodel Castellano, Rinaldo Ortigo, Rogelio Campaner, Tolitz Garcia ng Nueva Ecija, Celedonio Daculo Jr., Norberto Mendoza ng Marikina City, Amador Villas ng North Caloocan, partneron at sa kanyang asawa na si Ma'am Janet ng Mabuhay Mamatid, Cabuyao, Laguna, Arturo Borbon, Manuel Barbastro, Noel Escandor, Jeffrey De La Torre ng Palawan, PPC, Virgilio Argote, Ramelo Bernardo, Joseph Dasilio ng Cainta, Rizal, Jesus Billy Parohinog, JC Garcia ng San Marcelino, Zambales, Boy De Guzman ng Calbayog City, Emmanuel Siungco, Chris Legitimas, Romel De Guzman, Luciano Salubri, Cesar Repair, Mr. Carl Soriano, Eugenio Fernandez, Bien Junior Larcada, Wilson Flores ng Auckland, New Zealand, Carlo Maduro, Silver Pearl, Eli Bilutindos, Dante Burgos, Marlon Castillo, Domingo Francisco at sa kanyang anak na si Jobs Francisco. Yan, mega love shout out sa inyong mag-ama at mega love shout out din kay Sel Alfonso Puntod ng Bilibiran, Binangonan, Rizal, James Lakbawan ng La Trinidad, Benguet, Dominador Rumamban, Cesar Pilistado, Dudes Navares ng Cagayan de Oro City, Rolando Panaligan ng Dasmariñas, Cavite, Vergel de Los Santos, Judim Katadihan, Felipe Montimon, Lecon Rinan ng General Trias, Cavite, Edgar Abilla, Antonio Bonete ng Jamindan, Capiz, Joel Lim, Rolando Credo, Alejandro Asoy, Efren Condino, Liberato Conda, Anisito Enderio, Balbiran, Ronald ng Surigao, Louie Torres ng Ligtong Tres ng Rosario, Cavite, Rodolph Cantor, Bon RJ Napariti, Efren de la Cruz, Lorelin Cabanilis ng Pampanga, Bernardo Castro ng Santolan, Pasig, Orlando Magro, Cesar Suson ng Barangay Bagtas, Cavite, Demetrio de la Torre, Willie de Leon, Romy Ulip ng Cagayan Valley, Ogie Suson ng Tanza, Cavite, Gerson Aparicio, Lito Escolar, Noel Pontiluel Medina, Pane Alvarez, Jewel Bell, Bisaya Tek, Carlos Dagungdong, Ejiko, Dominic Waskin ng Malabon City, Nathan Sel, Joseph Lipata ng Pasig City, Jeremias A. Bahado, Dado Piquero, Rinaldo Porquillo, Mabayag Julito, Roldan Mendoza ng San Antonio Pascual, Batangas, Joey Lim ng Butuan City, Roland Ramos, Romel, Wilfredo Bolo, Carlos Enirlas ng Mohon Macrohon, Carl Pascual, Renantes Salvador, Joel Balbin, Buddy de la Cruz, John Ray Costales, Rustom Palahudin, Asper Hispano ng Apalit, Pampanga, Albert Martin ng North Caloocan, Bagumbong, As-As, Alan Kalumpang ng Bohol, Marlon Bautista ng Arctic ng Bayan, Batangas, Jojo Arcs, Falconeri Tanido, Edelberto Gabo, Adyang at Adyong Kabatas ng Cavite, Romeo Galang, Francisco Tabuso, Lily Molina, Roger Versosa, Arnel Dalisay, Baltasar Giorpo ng Badyang, Valencia, Bohol, Pangasinan, Cebu, Neil Mansi, Tataking ng Dulmar Subdivision, Barangay 167 North Caloocan City, Sanary or Mang Tubiro, Joseph Relucio, Benjamin Bustillos, Alvin Barnido, Carlito Senior Negro, John Luis Pakulaba ng Samar, Robin Adi Apable ng Borongan City, Victorio Dibasian, Romy Anasco, Roel Handog, King Sipin, Bernardo Salazar, Prometheus Gloria ng Matalom, Red Dragon ng Lubao, Pampanga, Alejandro Aguilar, Ernesto Poblador, Mosquera, Bernard Asidira ng Jolo Sulu, Danny Kanyada ng Caloocan City, Richard ng Gingoog. Yan, mega mega love shout out sa lahat ng aking mga nabanggit. At sa mga gustong magpa-shout out, yan, maaari lang po kayong mag-comment sa comment section. At kung mayroon kayong mga katanungan, yan, maaari lang din po kayong mag-comment sa ating comment section. At mega mega love shout out din sa lahat ng aking mga kaibigan sa YT. Yan, lalahatin ko na po kayo dahil medyo alanganin na sa oras. Yan, kaya mega mega love shout out sa inyong lahat, mga sir, mga idol. At yan, kung nakaabot ka dito sa parteng ito mga kabutingting, yan, ako po ay taos pusong nagpapasalamat sa inyong lahat sa nakakaabot dito sa bahaging ito. Salamat sa inyong pagsama sa aking pagbibiyahe mga kabutingting. 10 minutes ang biyahe papunta rito sa kanila ni Kuya. Siya nga mo kaya? Ha? Yan, si Kuya Edwin. Uy, galit na galit yung aso nakakita ng pangit. <laughs> Ano problema pala nito, Kuya?
Musaka mo ng tubig ng kuan dryer.
Kung hindi pala tayo pagpapawisan itong washing machine nila mga kabutingting, dahil ang problema lang daw pala nito ay yung tubig sa wash tub ay napupunta sa spin tub. So basic na basic. At kung makikita nyo, sariwang sariwa pa. Pulang-pula pa isda, pulang-pula pa ang isda, pulang-pula pa ang hasang nito mga kabutingting. Eh, ganyan mo lang ya. Eh, di, ito. Ayan. Basic na basic lang ito mga kabutingting dahil di dyan ka na lang para hindi ka na makalabas. <laughs> Ah, baba ko lang yung aking gamit. Tirahin natin to kagad para matapos.
May tubig. May tubig. May tubig. Yan. So, diretso na tayo dito sa pinakasira niya mga kabutingting. At wala na rin tong edit-edit.
Yeah, banaan.
Yan, tanggalin lang natin yung tatlong tornilyo. Kuha lang ako ng gamit. Ayan. Yan, kung bago kang napadpad dito sa aking munting channel, baka pwedeng hilingin ko yung inyong pag-subscribe. At pakipindot na rin yung notification bell at ilagay sa all para manotify ka pag meron akong mga bagong i-upload na video. Ay, yan, tanggalin pa natin tong isa. Tingin boss, dahil mamajikin ko lang to boss. Para sa susunod, kung sakaling magkaroon pa ulit ng ganitong problema, ay ikaw na ang gagawa. Basic na basic lang to. Yan, kung nakikita nyo, nakaangat. Tingnan natin kung dito ay hindi naman naka-drain, pero nakaangat na. Tingnan natin. Baka may pera ito dahil baka ginawang alkansiya nila ni Tomer. Ayan. Ayun. Bumaba na. Ayan, may pera nga. Ayan oh. Tapos, ito lang yung dumi oh. Kunti lang yung dumi. Pera lang pala yung nandito. Ano lang boss? Patagilid papunta dito ba? Para mahulog tong pera na ito. Ito yung nagiging dahilan. Hindi. Ano ba to? Eh, adto ka dito. Ya, biraha pa dong diha. Ayan. Eh, biraha pa dong dito. Para matagilid din mo pa dong dire pod pikas. Ah, sige, tagilid. Kang uy. Dali, lapag ko lang yung aking kamera. Yan. <coughs>
Ah, malay kansiya na kaya.
Hey, boss. O yan, piso lang yung dahilan mga kabutingting. O, wala nang iba. Ito lang yung dahilan. O, piso mo. Tapos, eh, baba mo na kuya. Baba mo na. Baba mo na, baba mo na. Tapos, tignan na rin natin yung kanyang loob ng pulsator o sa ilalim ng pulsator. Baka mamaya may pera pa. Ayan. Ayan. Tingnan muna natin ito.
Tanggalin lang natin yung isang tornilyo para makita natin kung ito ba ay baka mamaya may pera pa ito sa ilalim. Dapat talaga pagka kayo ay maglalaba, dapat titignan nyo yung mga bulsa. Baka mamaya ay may barya. Nako, di ko abot ha. Maiksi ang kamay na Enting. Awir na boss, palihog ang cellphone. Kana, nga na ra. Nako, hindi abot na. Ah, ayan. Wala naman siyang pera, pero madumi. Ayan, pero okay lang yan. Paano ka na, boss? Tawag niyan. Ano muna ng tawag niyan?
Pamunas?
Brush, brush.
Brush?
Brushan natin dahil napakadumi.
Brush na maliit?
Hindi, brush na lang paglaba. Brush, brush paglaba.
Ay, brush ini dapit.
Yan, wala silang fishnet. Ito na lang gagamit. Ah, wala silang brush, kaya fishnet na lang yung tubig, boss. Mahirap pagka maiksi ang kamay mga kabutingting. Ayan. Antayin lang natin yung tubig. Madumi. Di pala kita. Kagwang. Yeah. Ah. Isura na bagsak dyan na ron Domingo. Usa pa, usa pa, usa pa, usa pa, usa pa.
Ato to.
Usa pa.
Kuha.
Isa pa, boss. Tubig. Ah, pwede na yan. Malinis na, boss. Balik na natin ito.
Di pawisan na ya.
Hmm?
Di pawisan na.
Hindi talaga pagpawisan, boss. Akala ko eh kung ano na yung problema sa washing mo. Naka ilang balik kayo doon sa bahay, boss?
Tatlo lang balik na.
Ha?
Tatlo na.
Tatlong balik? Nako, nakatatlong balik pala daw sila sa bahay, mga kabutingting. Hindi nila ako mahuli. So, Ay, gagawin lang natin, may gagawin pa tayo para tumagal. Yan, kung napapansin nyo, maiksi yung kanyang spring, oh. Pahabain na rin natin yan. Para sigurado yung tubig sa wash tub ay hindi talaga pupunta dito sa spin tub. Kaya pahabain natin tong spring. So titignan mo lang ito, kailangan pag igaganyan mo siya, ititwist, ay liliit. Baka mamaya babaliktarin mo pag i-twist nito ay lalaki. Kaya kailangan yung pag-twist mo nito ay pag ganito. Ayan. Para hindi siya mag-expand at magkasya pa rin siya sa rubber. Ayan, pwede na yan. Okay na yan. Hindi na siya maiksi. Ayan, ibalik na natin ito. At malinis naman ito. Yun lang yung piso ang dahilan. Dapat talaga pagka maglaba ay dudukutin yung mga bulsa para titignan kung mayroon bang barya. Ayan. Diretso na natin ito takpan. Ayan, takpan na natin. Dahil natitiyak ko, yun lang yung problema na yun. Nako. Hindi na masauli mga kabutingting. Ayan. Tornilyo lang natin to. Tapos kagad. Basic na basic ang problema ng washing machine nila. Ayan. Tapos palagyan natin ito ng tubig. Bumalik to na yung aking tripod ang kagwang ah. Ay boss, ayusin mo boss. Eh, dyan na yan, para titignan natin kung makakapundo na ba kayo ng tubig nito.
Eh, samot. Mabigat, boss. Dali, tulungan ko muna si kuya mga kabutingting. Post ko muna itong kamera. Ayan. Dali, lagyan na ng tubig yung may-ari.
Okay naman na, way. Buhay sa anan.
Ha?
Buhay sa anan, okay ba na?
Oh, okay lang na.
Okay na.
Ayan, kung nakikita nyo ay wala nang tagas. Dahil ang reklamo nila, tumatagas pagka itataas. Pagka ibaba pala, bakit ba pagka itataas? Pag itataas mo naman ito, ay yung tubig sa wash tub pupunta sa spin tub. So yan yung reklamo nila sa akin. Ayan, okay na yan boss, wala nang tagas. So tingnan natin. Di-drain natin. Ayan, nag-drain. Tapos ibalik natin. Tapos tingnan natin kung hihinto ba ito. Ayan, wala nang tagas. Ayan. Okay na yan boss. Okay na.
Yeah.
Why, kuwan diha? Emperador. Emperador. <laughs> So ayan, dito ko natapusin yung video natin sa araw na ito mga kabutingting. Dahil hindi naman talaga sana ako maghanap buhay ngayon dahil araw ng linggo. Kaso eh sinundo. Sinundo ako kaya napapunta talaga ako dito. So ayan, dito ko natapusin ang video natin.
Sa baha kaya sa pagkakawa.
At kung nagustuhan mo itong video na ito at mayroon ka ditong natutunan, baka pwedeng palike at pakishare. At higit sa lahat, kung bago kang napadpad dito sa aking munting channel, baka pwedeng hilingin ko na rin yung inyong pag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell at ilagay sa all para manotify ka pag mayroon akong mga bagong i-upload na video. So yan, laging nag-iwan sa inyo, nang ingat tayo palagi at God bless po sa ating lahat mga kabutingting. Yan, bye bye na po.